So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video naman para sa inyo. So ngayon, mamimigay tayo ng ukay-ukay at saka bigas. Tara, let's go. So bakit tayo mamimigay, guys? Ito guys, para to sa mga taong kailangan talagang tulungan. Hindi lamang pamimigay ng bigas, kung hindi, mamimigay rin kami ng salita ng Diyos para maibigay namin sa mga taong hindi pa alam ang dapat gawin sa buhay at sino ang Panginoon sa ating buhay. So yan, dahil evangelism to guys, gumagawa sila o kami ng evangelism, ang church, sa main church namin.
Umabot ang punto nga usay basulo na nato ng Dios. Lord, nanong nagproblema ako? Lord, nanong nagkabisyo ako? Lord, nanong pobre ako? But gusto niya ako ni paabot sa inyong mga igsoon, gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo sa atong matag usa nga mga kinabuhi. That tungod dinhi sa mga desisyon nga atong mga gibuhat nga wa na uyon sa kabubut-on sa Dios. That's why we
So yun guys, bigay ko sa inyo ang little word ng Panginoon para sa inyo. In preaching, binata pa yun, ginamit ng Panginoon. Yan, nakita niyo, nag-prayer over na sila sa mga taong may sakit o sa mga taong may mga pangangailangan. At saka, prayer pa lang, nandito na ang kasagutan sa mga nangangailangan ng bigas. Yan, namimigay sila o kami ng bigas at saka mga ukay-ukay. Yan, galing sa puso yan at galing sa mga taong mapagbigay. Galing number one sa Panginoon. Yan.
Amas katunay, pagkakadawat, nangatag na. Wala ko music, wala ko music.
Sa aton nga mga sa mga inahan kag amahan, ari kita.
Pagkakadawat,
So yan nga pala sa Katunay guys. Yan, sa mga taga-Bantayanon at saka sa Cebu or sa nakapanood ng video na isa sa mga katulad kong content creator, small content creator guys. So napakagaling gumawa ng content niya guys, ng video para sa inyo. Pwede niyo siyang i-follow. So katabi niya, yan si Kuya Marge, meron din siyang vlog. Yan si Kuya Marge, pwede niyo siyang i-follow. Yan si Katunay, Elmer Z Vlog, ang page niya guys, pwede niyang i-follow sa Facebook page. So namimigay na ng bigas para sa mga tao guys. Yan, tingnan nyo yung mga transition acrobatic niya guys. Yan. Yan si Katunay. Alright, transition to pamimigay ng lugaw sa mga bata guys. Siyempre sa mga ina natin, meron silang bigas pabibigay Na bigas para sa kanila. So dito naman sa mga bata, meron din tayong palugaw na pamimigay para makakain yung mga kabataan dito sa lugar. Ito nga palang lugar ito guys, sa Sillion, part ng Bantayan. So dito kami nag-evangelize ng mga tao. So yan yung mga kasamahan ko. Yan yung isa sa head sa pastor. Kuya Lemuel, shout out kay Kuya Lemuel, Pastor Lemuel pala. So yan yung nag lead dito sa evangelism na ginagawa sa Sillion. So mga taga Sillion, shout out sa inyo. God bless you ng marami. So swerte yung nakadalo dahil meron silang bigas. So sa mga wala, walang swerte. Meron bigas, meron kayo at saka may palugaw pa. So baka nagtataka kayo guys sa mga taga Sillion, taga Bantayan, taga Santa Fe at taga Lawis na tinatagalog ko. Ginawa ko tong Tagalog version na sinasabi ko guys dahil madaling maintindihan ng lahat. Kasi tulad ng sinasabi ko sa previous video ko, tayong mga Bisaya, madali tayong makaintindi ng salita ng Tagalog. Pero yung mga Tagalog, iwan ko lang. So, pero just share to love and understand sa mga lengguwahe kung anong gusto natin gawin, anong gusto natin sabihin. So, I love to speak Bantayanon. So, pero gusto ko lang gawin Tagalog para maintindihan ng lahat. So yan, picture taking na, yan sa Katunay, nasa harapan, hindi magpapatalo yan. Pag picture taking na. So yan lahat yung mga group ng evangelism include sa church, sa main church namin guys. So ginawa akong photographer, ginawa rin ako videographer. So yan, it's a part of life, it's a part of works na ginagawa ko at na-enjoy ako pag ano. So yan guys, hindi ako nakasali dyan dahil nagkukuha ako ng picture at nagkukuha rin ako ng video ko para makunan ko sila ang nagpicture taking ng kalahatan ng mga grupo na gumagawa ng evangelism. So to God be the glory guys. Yan lang ang video natin for today. Thank you for watching. Bless those who need some blessings at saka be a blessing to each and everyone. So maraming salamat sa pagpanood. Kung tinapos mo video na to, huwag kalimutan mag-like, mag-share. Kung nakita mo to sa YouTube, mag-subscribe. So thank you so much guys. Kung sa TikTok, mag-follow ka. Thank you so much guys. Don't forget to like and subscribe. See you in my next video. May God bless you. Keep it safe. Babu. Yeah.